Yan mga ka-ride, meron tayong project na Zip 125 dito sa shop. At share ko lang yung mga nalalaman ko dito. Ang nangyayari dito sa motor na to is pagka bumiyahe na siya ng malayo, namamalya na. Palyado na siya and then nauubos yung baterya. Ngayon, pang ilang palit na niya na itong battery na to, ganun pa rin. Yun. At eto, no, paandarin natin itong motor na to. Kuha tayo ng tester. Kasi itong motor na to is battery operated to. Ngayon, check natin yung charging nitong motor na to. Pumasok pa sa loob. Yan. Lagyan natin sa negative, then positive yung tester natin. Yan. Okay naman siya. 12.6, di ba? And then, start natin. Wait lang. At ang starter na ito nasa kanan. Ayaw gumana ng switch sa kanan. Kaliwa tayo mag-start. Yan. Start natin. Ayaw. Wait lang. Ayan. Start na siya. Pero kung mapapansin nyo, yung tester natin is 12.4. Ayan. Kahit anong bira mo, 12.5, ganyan, kanina, di ba? 12.6. Pero, ayan. Lalo, pag ginamitan mo ng mga ilaw to. Ayan. 12.4. May mini driving light pa yan. Ayan. Ayan, may mini driving light. Ayan, 12.3 na lang. Hanggang sa bumabiyahe na siya, ang mangyayari dyan, ang voltahe, pababa na ng pababa yan. Ngayon, checkin natin yung ano nito. Yung regulator. Karaniwan, regulator or wiring lang. Ganun. Kaya, hindi nag-charge mga karaniwan. Imbes na padagdag yan, mga 13 habang umaandar. Ayan. Stable siya, 12.2. May ilaw. Ayan. Check natin to. Motor na to. Check natin yung regulator. Ayan.
At yun, nabaklas na natin yung harap. At ito yung una kong nakita. Ito, putol. Yung red, ito yung positive papunta sa battery. And then, yung white, galing light coil. Ito kasi wala na, hindi makita yung kulay eh. Pero, ang kulay nito is kulay yellow. And then yung green, yan, is yung ground. Putol to, hindi talaga magcha-charge to mga ka-ride. At try muna natin i-lagay dito sa kabilang side tong ano, kasi putol eh. Pagkatingin ko, putol ka agad. At yun muna yung una nating nakita. And then, check natin. Pag na-install ko to, check natin kung magkakarga na siya. Yun lang napansin ko putol. Ayan o. Okay, start natin mga ride. Tester natin tong wire na to kung anong, ano, kung may kuryente yan. Ay. Start. Ayaw. Yan. Sa kabila lang talaga gumagana yung ano, full switch. Yung tester natin to. Ayun, ang ilaw. At itong puti, yan, light coil. Ito kasi yung red is yung charging. Ngayon, ito is positive pole. Ito. Itong black na to, positive. Tapos, ito, yung red. Ibig sabihin, iba-iba na yung kulay nito. Ito, light coil to eh. Parehas light coil to. Yung white tsaka ano. And then ito, ground to. Kaya hindi ilaw yung tester natin. Ayan. Ground yan. Naka, ano tayo sa body ground. Yan, light coil, light coil. Kaya malakas. Kung mapapansin nyo, malakas yung ilaw. Light coil yan, yung dalawa. Bali, itong code na to, yung red, is mali. Mali yung ano niya. Bale, na rewiring na siguro to. Ito, gagawin natin. Ito, yung positive. Ngayon, kukuha tayo ng wire para dito sa socket na to. Yan. Para may salpak natin dito sa regulator. Okay. Kuha mo na wire. Tsaka socket. At yan, ito na nga mga ka-ride. Yung ano, Linagay natin. Tapos ito yung putol. Ngayon, check natin tong wire na to if nagcha-charge galing sa regulator. Start natin. Hirap eh, ako lang mag-isa eh. Start natin. On muna. Hirap. Kaya, wait lang. Yan, start na natin. Check natin to kung may lalabas na kuryente dito sa wire na to. Ayan, meron. Meron siya. Ito yung charging. Papunta dito. Lagay natin dito. Tapos, tap natin dito. Ayan, off ko muna. Ayan. Then, check natin kung nagcha-charge na itong battery. Positive. Yan. Kung mapapansin nyo, nag 13.4 na siya. Ibig sabihin, nagkakarga na yan. Kanina, stable sa ano yan, sa 12. Ngayon, nag-charge na siya. Ayan, napansin nyo, lumakas yung ano, yung busina. And then, on natin to. Yung mini driving light yan. Mini driving light, 12.3 pa rin. Tapos, yung ilaw, wala siyang headlight. Ayan. Pero, ayan, okay na siya. Oh. Nagcha-charge na. Yun lang naging problema. Yung putol na wire dito. Ayan. Ito. Okay na siya. Oh. Yun lang. Okay yung regulator niya mga ka-ride kasi yung yellow at saka white netong regulator is may kuryente galing stator. Ngayon, ito lang putol kaya hindi siya nagcha-charge. Yun. Pinalitan ko siya ng socket. Kaya yun lang naging problema na itong motor na to. Kaya pag bumabiyahe yung may-ari, Na medyo malayo, ano na, palyado na siya. Lalo ginamitan ng ilaw, nalolobat na yung baterya. Eh, battery operated to. Magpuputol-putol ngayon yung kuryente. Kaya yun lang, naging problema na itong motor na to. Hindi yung regulator, kundi yung wiring. Yun lang mga ka-ride. Patayin natin. Yan. Bumaba siya, di ba? On. Tapos, yan, 12.9. Magiging 12.6 pa yan pagka medyo matagal, ano. Tapos, start natin. Yan. Ayan na, 13 na. Yun lang, naging problema nun. Yung wiring dito sa harap. Okay. Ito. Yung putol. Yun lang. Mga ka-ride, kung paano mag-diagnose sa mga ganitong problema. Bakit tumitirik siya? Bakit namamalya pag medyo malayo yung biyahe niya? Yun lang, naging problema. Isang wire lang. Ayan, ayusin na natin to. Yun lang, mga ka-ride. Ganun lang kasimple. Check nyo muna yung wiring bago kayo magpalit ng pyesa. Ayan, tignan nyo pag nakatanggal to. Oh. Oh. 12.9. Hindi na siya magkakarga. Ayan o, hindi nagbabago. Tapos, pag kinabit natin to, itong wire na to, yan. Ayan, tataas yung ano ng voltahe. Ayan o. No. Tataas pa yan. Kaya lang mga ka-ride, check nyo muna yung wiring bago kayo maganong regulator ang problema. Ayan, ito lang. Yung wire na yan. Yung kulay yellow. Kahit hindi mo makita yung kulay, andun naman yung puti, yun lang yung guide. Kulay yellow yung naputol. Okay, ganito lang mga ka-ride. Okay, babu. Peace out.